So, hello mga mi! So, for today's video is mag-open tayo ng dumating kong parcel mga mi. So, ang cute nito mga mi, tsaka ang ganda nitong um, na-order kong to. I'm so excited! <laughs> Ay, paganda. So, ito yung parcel mga mi. So, open na natin. Oh, di ba? Oh my God! Isa siya! Yay! Wow! So, yun siya. So, wait lang ako. Open ko lang mga mi.
So, ayun na nga mga mi, yung pinakita ko nga sa inyo ay isa siyang rice dispenser siya mga mi. So, tuwang-tuwa nga ako dyan kasi pasok na pasok talaga siya sa pagiging aesthetic mom ko. Siyempre po mga pag ganun ako aesthetic mom. Tuwang-tuwa talaga ako dito sa kulay niya mga mi. Talagang pasok na pasok talaga siya mga mi sa aking mga collection. Mga collection mga mi. So, yun na nga, white nga siya mga mi na dispenser mga mi. Pag ikaw ko talaga mga mi, masasabi mo talagang maganda tsaka legit talaga siya mga mi. Meron pa nga itong takip mga mi, so hindi talaga mo siya mapapasok ng mga insekto, mga maliliit mga mi tulad ng ipis niyan, tsaka ng mga langgam or mga, basta mga maliliit na insect mga mi. Ang capacity nga dito mga mi ay five kilos. Ayan, talagang kasyang-kasya yan dyan. Tsaka safe na safe talaga yung bigas niya dyan mga mi. Talagang hindi siya madudumihan. Ang nagustuhan ko nga dito mga mi ay space saver na nga siya mga mi. Talaga ang cute niya, ang liit, ang liit-liit lang niya. Pero ang capacity, ang capacity nito mga mi ay five kilos. Ayan, at may papari pa nga siyang kasamang cup na para sa, sa rice niya mga mi. So kung gusto, kung gusto niyo rin to mga mi, ilalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko mga mi. I-check nyo lang dyan mga mi or tingnan nyo lang dyan sa comment section mga mi. Ayan nga, kapag talagang dumadating ka na sa punto na nagta-trenta anyos ka na mga mi, nagsa-sign of aging ka na mga mi, yan na talaga mga cravings mo mga mi, hindi na talaga yung mga ibang bagay. Talagang eto na mga mi, mga gamit na sa bahay mga mi, ang talagang magiging cravings mo. Grabe naman talaga, sobrang in love na in love talaga ako dito sa rice dispenser na to. Talagang bumagay siya dito sa lababo ko.